Tanga, dito sa kabila.
Nasa gitna siya. Kaliwa.
Kaliwa, kanan, kaliwa.
Yung kaliwa.
Wala dyan dito.
Malaglag kayo dyan, ha? Nakita mo?
Hindi.
Dito, oh.
Ay, ayun.
Sa gitna. Kita mo?
Doon?
Andiyan, nasa gitna. Sa tubig. Nag-aabang.
Naglalaro siya. Kaso hindi ko pa rin nakita.
Ay, sus, wala na. Lumipad na.
Lumipad na. Nakikita.
Nandyan lang yan. O, yan yung bato na yan. Oh, sa gitna, oh.
Ay, wala na. Ano ba klaseng ibon yun?
Malaki yung panuka, maitim.
Ang itim.
Hindi yun uwak.
Wala na. Oh, malinis na yung creek. Wala na yung mga basura.
Dito lang, kita mo na siya dito. Kung nandito ka lang, igiganyan mo lang siya. Oh.
Wala, iba nakita ko. Ito ang nakita ko, oh. <laughs>
Hindi naman na ibon.
Malaking mamang mga nakita ko. Hindi ibon, mga madako at yan.
Oh, malaki lang ang tiyan yan. Yan lang ang ano namin, panlabas.
Wala.
Huwag pang ahit, kuya.
Dito mo.
Ibang ibon nakita ko, guys.
Dito, dito. Huwag ka nga dyan.
Ibang ibon nakita ko. Ito, oh. Diyos ko. Ilang ibon na to? Pang ilan na to? No? Bago gising.
Ikaw ginawa ko eh. Ay, sorry.
Ayan pa, oh. Grabe. Bago.
Wait, meron bang ano pang ano mo, salamin yung maliit?
Ibon. Kuya,
Saan ba?
ito pa, oh, yung isang ibon. Ang cute naman ng ibon na to.
Saan?
<laughs>
Oh.
Oh. Grabe, kakaibang ibon ang mga sinasabi ng mga to.
Oh.
Wala talaga ibon. Maliwalas ng langit.